saya kamu melakukannya? Bagaimana kamu We got Addy. si sidur regat regat oh lala oh tungtung <laughs> <laughs> Lolo, <laughs> <laughs> uh, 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 <laughs> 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 siyang tumbi. Atong siyang tumbi.

Ayan guys. To explain to you. Hanip pa. <laughs> yung it, hindi pala ito siya ano ito pala yung ano guys ito pala siya yung unang ano nung na, yung mahirap na mahirap pa ang ano na ito ang lugar na ito is yung roots nito na akala ko yung ginger is ito pala ay ginagawa ng soup as in pagkain talaga guys ngayon, eh, siyempre, nag-iba na ang panahon. Ito ngayon, ayan o, napakaraming bulaklak. Ayan. Yung iba hindi pa nag-ano. Ngayon, guys, ito. Ito mismo, guys. Ayan. Ayan, na bulaklak yan. Uy, atong! Ito, tingnan nyo, guys, kung gaano ka. Tamis yung kanyang bulaklak. Ito, kinakain. Meron May siyang niktas. sa loob. Jita, <laughs> papa. Uy, ito guys oh tina, ating atong ati, J Jita yah. Ayan guys oh. Ay, oo oh, lolo ati. Ale, hold, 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 hold. Ay, pufwa. Ito guys oh, yan. Hilain yulang ah. Andal, dulas ng aking ay, dulas ng aking kamay. Ah, ayan guys. Ito oh, yan. yan. Tita, tu arrache la tige, sinon sa arrache pa. Uy, oui, atong atong. Ito guys oh, Putulin niyo yung, yung dulo na ito. Yan, Putulin niyo yan. Tapos sipsipin niyo Sobrang tamis yung nectar niya. Yun yung mga bata. Kaya nataka ako ba? Atong, tita. Wala. Wala. Ayan oh, kagayang ganyan Oh. Yan. Napakatamis yung ano niya guys. Napakatamis yung kanyang nektar. Ayan Oh. Ito o. Oh. Ayan. Ayan. Putulin nyo yung dulo. Ayan. Putulin nyo yan. Ayan. Putulin nyo yan. Saka sip-sipin nyo yan. Mm. Ah, grabe sa tamis. So at Ate yan. Ngayon guys, sobrang tamis talaga. As in, sobrang tamis. Ito siya. Sobrang tamis talaga. ayano oh. ano? Ayan. Ganyan lang. bisa mo si pa. Uy, ari. Ya pa de jus moi. Uy, eh, kom sa ate. Ari. Zip. Kasi. Si bong eh? Tingnan niyo naman guys. Tapos yung roots nito, parang ano siya eh, parang ito oh. Ah. Ah. Si Bremo sok. Ali sip. Kamu sa. Si bunga. Ali anko. Dra bisa tamis. Hmm. Ayan, naubusan namin yung isang bulaklak. Eh. <laughs> ah, tumbi. Op. Oh, ah Hay, hmm, tamis. Mana sagot? Hmm. Sibremong sop. Hoy, sino ma? Bong. Sebung at eh, 1 kilo. Kailangan guys ang ano naman kawawa naman yung bulak-bulak kasi masasayang siya. sarap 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 mm. Ah, c'est bon, hein? Mmh. Ça, c'est pour maman et autres, c'est pour rien. Ça, c'est pour maman, ça, c'est pour couillard. Maintenant c'est fini, c'est brûlé mon sucre. Regarde, regarde, brûle mon corps. Qui c'est Ah, moi j'ai pas. Et ça, ça me fait pas peur. Tita, t'es d'accord, ça, ça fait pas peur. Allez, on y va. Tingnan nyo guys, ano na ubos mga. namin. Pie, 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 Ali uni ba lang. Uy. Tingnan nyo guys. Ito yung kanyang roots guys. Oh. Para makita nyo. Ayan, oh. Akala nyo ano. Pero ano siya. Hindi pala siya ginger. Akala ko talaga ginger. Yan pala. Ginagamit nila yan noon. Soup. Nung talagang, talagang pobre pobre pa daw ang lugar na ito. Ngayon kasi grabe na yung development. Ali, isi, isi, isi. I, I, just throw this and then we go to the toilet. Ali, let's Thank go. You. you. want to go? Here, here. You said you want to go to the toilet.